For today's video nga mga amiga ay namitas at namakyaw na naman nga tayo ng mga paninda nating mga pinya. Gumawa at nagblender na nga din tayo mga amiga ng sampung kilong dragon fruit juice. Tapos eto na rin mga amiga yung ating pineapple juice. Bali dinisplay na nga lang din natin. Display na nga rin tayo mga amiga ng mga paninda nating fried foods. It's a beautiful day at sumilay na naman nga si Haring Araw. Kaya ayan, dali-dali na nga tayo mga amiga na nagkilo nga ng ating gagawin juice. Bali fifteen kilos nga mga amiga yung gagawin nga natin na dragon fruit juice. Dahil yung iba nga mga amiga ay may pasapasa na, kaysa nga masayang nga ay talaga namang ginawa na nga din natin dragon fruit juice. So eto nga mga amiga, talaga namang napakalalaki nga. Talaga naman tignan nyo naman, yung iba nga ay pa-overripe na, kaya inunahan na nga natin kaysa nga masira. Talaga kapag katindera ka nga ay iisip at iisip ka pa ng iba pang pagkakakitaan dito nga sa ating mga dragon fruit na nalalamog na, kasi nga ay hindi na nga din to pwedeng pagkakitaan o ibenta pa ng buo. Kaya ayan, kailangan nga natin tapyasin yung mga buo at yung mga sira ay aalisin na nga rin natin. Tignan nyo na nga lang din mga amiga itong aking ang hinihiwang dragon fruit. Yung iba kasi mga amiga ay nagkapasa-pasa katulad nga mga amiga na yan, kasi nga yung ibang customer nga natin ay pindot nga ng pindot, alam na nga nila na malambot at hinog, ayun pinipindot pa rin dahil nga maselan ang dragon fruit. Ayaw nga talaga nila na napipindot at nalalamog nga sila, kaya ayan, nag-uumpisa na nga ding mamasa-masa yung kanyang balat. Kapag ka nga ganun mga amiga ay kinukuha na nga lang din natin at ginagawa na nga natin na dragon fruit juice, kaysa nga masayang ay kailangan nga natin pagkakitaan pa ito, kasi nga kapag ka nga ganun ay malulugi nga tayo. Kaya eto nga mga amiga ang naisip ko nga na paraan para nga hindi masayang yung mga nalalamog kakapindot ng mga customer na iba. Bali fifteen kilos nga lahat yan mga amiga, ganyan yung kadami. Tapos ayan, lalagyan pa nga natin ng durin. Kitang-kita nyo naman, napakapurong-puro. Tapos lalagyan natin ng yelong madami yan ay talaga namang napakasarap niya. Dati talaga mga amiga ay hindi nga talaga ako kumakain ng dragon fruit. Simula nga mga amiga nung natikman ko tong juice na to ay talaga namang napakasarap at halos inaaraw-araw ko na nga kasi madami nga din siyang taglay na health benefits. Pagkatapos na pagkatapos nga natin mga amiga na magawa yung ating dragon fruit, sinunod naman nga natin gawin tong ating apple juice at tapos nga din nating ma-blender. Ito na nga din, dinisplay na nga rin natin. Ah, syempre maibenta na at makabawi nga din tayo dun sa ginawa nating dragon fruit juice. So after nga niyan mga amiga, pagkatapos ko nga ding magawa yung ating mga juice na yan, ayun, at pumunta na nga ako dito para makapagbalat na nga din ng mga pinya. Tapos yung kapatid ko naman na si Karylle, siya nga muna ang pinag-asikaso ko nga at pinagluto ko ng ating mga fried foods. Tulad mga amiga ng chicken skin, fried isaw, buchi. Mga, mga amiga ay may nabili nga sa atin ng dragon fruit. Tapos ayan, pinahati na nga nila at kakainin na nga daw nila habang nasa daan. At pagkatapos nga niyan mga amiga, dahil nauubos nga din yung nababalatan nga natin na pinya, kaya eto talaga namang umupo na nga ako sa aking trono at nag-alis na nagbalat na naman nga ako ng mga paninda natin pinya. Buti na nga lang din mga amiga, eto nga't naka-imbento nga yung tatay ko sa pangalis nga ng mata ng pinya. Talaga namang napakalaking tulong nga sa pagtatanggal nga natin ng mata at talaga nang napapabilis nga yung trabaho natin. Hindi nga katulad dati na minamano-mano nga natin na alisin nga yung mga mata na to at talaga namang napakadiwara kapag ka nga ganun.
So ayan, ala pang five minutes nga ay nakapagbalat na nga tayo ng isang pinya. Nung naluto nga talaga mga amiga yung ating mga fried foods, eto nga hinatid ko na nga din yung aking pinsan kasi may practice nga daw sila ng sayaw. Abay, dancerist yata to pero magti-TikTok lang yan ha. Tapos bago nga talaga kami umalis ay nag-display na nga din kami mga amiga ng mga pinag-iipirito nga namin dahil yung nanay ko nga ay nag-iihaw nga ng hito. Eto nga pala mga amiga ang pangalawang pwesto nga natin at matatagpuan nyo nga lang siya sa papuntang Digisit paglagpas nga ng tulay at malapit nga siya sa National High School ng Baler. Malapit nga lang din to mga amiga sa public market ng Baler. So eto nga mga amiga, after nga din natin makapag-display, eh, umalis na nga din tayo kasi nga pupunta pa nga tayo mga amiga sa kuhanan nga ng pinya at tayo ay mamamakyaw na naman dahil kakaunti na naman nga yung mga paninda natin pinya. So available na mga paninda nga natin dito mga amiga, dragon fruit, mga pinya, live na hito, inihaw na hito, mga juice na ginagawa nga natin. Tapos eto mga amiga, ang fried isaw, mga buchi, tapos yung iba pa nga ay niluluto tapos isusunod na nga lang para may makita na nga sila na ating ibebenta. Kitang-kita nyo naman yung paninda natin na live na hito ay talaga naman naka-aquarium pa. At pagkatapos nga natin mga amiga na maahatid nga iyon ng pagkain nga din si mama, ito nga pumunta nga tayo sa kuhanan nga o sa farm nga ng mga pinya. Tapos sinama ko na nga lang din yung pamangkin ko nga talaga na si Calvin kasi nga wala din mag-iiwi at yung kapatid ko nga mga amiga ay busy-busy nga din sa paglalaban ng damit ng anak niya. Tingnan nyo naman, sa sobrang cute nga talaga mga amiga, pati lamok ay talaga nagka-crush.
So ayan, for today's video nga, ayan, dito nga tayo ngayon sa kuhanan nga ng mga pinya. At susubukan nga natin mamitas kung may mapipitas pa nga tayo. So ayan, medyo masukal na.
Nandito nga tayo ngayon mga amiga sa kuhanan nga ng pinya o sa farm ng pinya na matatagpuan nga malapit nga dito sa airport sa may Aurora. So ayan, kitang-kita nyo naman mga amiga na wala na nga din halos na bunga ito dahil palipas na naman nga ang season ng pinya. Kaya ayan, naninimot na nga yung pinagkukuhanan natin ng mga pinya. Dahil paubos na nga rin talaga mga amiga ang mga pinya at ang next harvest na daw nila ay September na nga daw kasi nga ay maliliit pa nga yung mga pinya nila. Yung pinakahuling bunga nila ay maliliit pa nga at hindi pa nga pitasan kasi nga ay hilaw pa nga ito. So ayan, nakakita nga tayo mga amiga ng isang pinya tapos may kagat pa nga talaga ng daga kaya ayun, iniwanan na nga din natin. Tingnan nyo naman mga amiga, yung pinya talaga namang napaka-cute. Ganyan pala sila kapag ka maliliit. Pagkatapos nga din talagang mabilang nga itong mga pinya, ito na nga't umuwi na nga rin tayo. Sakto nga pagka-uwi pagka-uwi nga natin ay tumulo nga yung malakas na ulan. At eto, tinakpan na nga lang din natin tapos nagdaan nga lang din at inalis niya at nagbenta na nga rin tayo. So hanggang dito na lang muna ang ating munting kwento at kami nga muna ay magtitinda pa. Hanggang sa susunod muli, maraming salamat sa panonood. Bye!